Narito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Martes, Hulyo twenty-four. Para po sa Aries, isang sorpresa ang matatanggap mo mula sa araw na ito. Hindi man ito malaking sorpresa, ngunit labos mo itong ikakatuwa. Dahil kahit sa mahirap ninyong sitwasyon, ay hinding-hindi ka niya nalilimutan. Ang iyong maswerteng numero ay ang otso at ang ten. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, may hihingi, may hihingiing pabor ngayon ang iyong karelasyon. At hindi ka magdadalawang isip na ibigay ito sa kanya dahil marami ka na ring hinihiling na pabor sa kanya na ibinigay niya ito sa iyo. Para sa iyo, panahon na para naman ibalik sa kanya ang mga naibigay niya sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay katorse at ang labing-walo. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, ito ang panahon upang kalimutan mo ang iyong nakaraan. Hindi pa siya ang tao na itinadhana para sa iyo, kaya dapat mo na siyang kalimutan. Ang iyong maswerteng numero ay ang labing-sais at ang twenty-four. Para naman sa Cancer, kahit hindi mo alam, ay ikaw pa rin ang lagi niyang inaalala. Kahit hindi mo man ito pansin sapagkat malayo kayo sa isa't isa, ngunit ikaw ang laging laman ng kanyang puso at isipan. Ang iyong maswerteng numero ay ang nine at ang twenty-seven. Para naman sa Leo, magkakaroon ng pagdadalawang isip na kausapin mo ang iyong mahal. Alam mo na mainit ang kanyang ulo at wala siya sa mood sa panahong ito. At hindi niya maiintindihan anuman ang sasabihin mo sa kanya, kaya ipagpapaliban mo na lang muna. Ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen at ang thirty. Para naman sa Virgo, may matutuklasan kang mahalagang bagay tungkol sa iyong karelasyon. Pero kahit na mahalaga pa ito ay hindi ka muna gagawa ng kahit anumang aksyon. Ang buong maghapon mo ay magugugol sa pag-iisip ng mga dapat mong gawin. Ang iyong maswerteng numero ay forty-five at ang fifty-five. Para naman sa Libra, may masasabi kang hindi maganda sa iyong karelasyon dala na rin ng init ng iyong ulo. Makakayang na hindi mo makakayang kontrolin. Kaya naman maibubuhos mo ito sa kanya kahit pa hindi siya ang dahilan ng init ng iyong ulo. Ang iyong maswerteng numero ay ang four at ang five.
Para naman sa Scorpio, kahit na ano pang hindi nyo pagkakaintindihan ng iyong karelasyon sa huli, ay siya pa rin ang kauna-unahang taong dadamay sa iyo. Kaya naman sa halip na palalain pa ang hindi pagkakaunawaan, ay dapat nyo na itong pag-usapan. Ang iyong maswerteng numero ay ang tres at ang otso. Para naman sa Sagittarius, mahalaga sa iyo ang opinyon ng iyong mahal. Kaya naman bago ka gagawa ng anumang hakbang o mga desisyon, kailangan mo muna siyang kausapin upang maiwasan ang tampuhan. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty-eight at ang thirty-two. Para naman sa Capricorn, sa kabila ng kamaliang nagawa mo, ay handa ka pa rin niyang tanggapin. Kahit na paulit-ulit ka nang nagkamali, ay handa ka niyang unawain. Ngunit may hangganan ito, kaya maging maingat. Ang iyong maswerteng numero ay ang fourteen at ang nineteen. Para naman sa Aquarius, para po sa Aquarius, maaalarma ka sa ikikilos ng iyong kinakasama. May mga gawi siyang hindi mo maintindihan. Ganun pa man, ikaw pa rin ang dapat na umintindi sa kanya. Ikaw lang din ang magpapakalma sa kanya sa pagkatuloy niya sa mga problema. Ang iyong maswerteng numero ay ang uno at ang four. Para naman sa Pisces, mahirapan kang gawin ang dapat mong gawin dahil kukontra sa iyo ang iyong karelasyon. Hindi niya lubos maunawaan ang mga pagpapasyang gagawin mo. Hindi mo siya masisisi dahil ikaw lang din ang kanyang inaalala. Ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen at ang thirty-two. At ayan po ang Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig. Para po ito bukas, araw po ng Martes, Hulyo thirty.